Anak ni David! Kaawaan niyo po ako!
Sabihin mong pumarito siya.
Lakasan mo ang iyong loob. Tumayo ka. Pinatatawag ka niya.
Anong gusto mong gawin ko para sa'yo?
Guro, gusto ko po sanang makakitang muli.
Kung gayon magaling ka na dahil sa iyong pananampalataya.
Nakakakita na ako! Salamat po, Guro. Nakakakita na ako!